All of my life.
Fresh na fresh. Dahil sa highlighter. Oh. Highlighter. Bahala na kayo. Kung mali man ang pagbigkas ko, i-correct mo na lang sa isip mo. Di ba? Oh, di ba? Pampatangos ang ilong. Oops! Ang sabi nga, <clears throat> paminsan-minsan, magpapaganda rin. Oh, di ba? Pa-cute na naman na cats. Bahala ka dyan. Oh, di ba? At least, kahit sa pag-vlog na lang, nagpapa-cute si Asyang. O, di ba? Bagong paligo. O. Nabudol na naman akit sa TikTok. OTW, O2O, O2O. Uso daw ngayon to. Uso ngayon. O2O. Tingnan natin kung gaganda si Asyang. Tingnan natin, ha. Ganon. Oops. Tingnan natin. Bagong paligo si Asyang. Hindi ako marunong mag-makeup eh. Dito lang daw yan. Tingnan natin. Ha! Ha! O, diba? Kumikinang. Kumikinang. O, diba? Highlighter, ginawa kong blush on. O, saan ka pa? Maganda, diba? Bili ka na dyan. Pabudol ka rin. Tapos patakan natin dito ng konti. Konti lang. Kasi highlighter to eh. Nakita ko lang kasi ginaganyan nila. Oh. Ganyan lang ang ayos ni Asyang. Pinaglaruan nila, ah. Oh, di ba? Ang ganda. Ganun lang. Pagka magme-makeup ka, basta happy ka, paglaruan mo lang. Ah, bahala kayo dyan sa mga magaling mag-makeup. Basta ako, pakiramdam ko, gumanda ako. Ah. Oh, di ba? Pampatangos ang ilong. Oops! Di ba?
Oh, di ba? 020. Pabudol ka na rin dyan. Pabudol ka na rin. Adik ako ngayon sa ano, sa mga budol-budol na mga anets-anets. Ibali, yun lang naman ang aking bisyo, magpabudol sa TikTok. Duty na sa tindahan. O, di ba nag-makeup kasi tinignan ko lang yung nabudol na naman ako sa ano eh, sa patak-patak. O, di ba? Sinubukan ko lang. O, di ba? Fresh na fresh. Dahil sa highlighter. O. Highlighter. Bahala na kayo. Kung mali man ang pagbigkas ko, i-correct mo na lang sa isip mo. Di ba?
All of my life, I have been waiting for all you give to